Blessing Moto.
Kamusta mga kabless? Nandito pala ako sa Litex Commonwealth para tumingin ng mga murang latag dito sa Commonwealth Litex. Tingnan nyo naman mga kabless, napakaraming mga sapatos dito na nagkakahalaga ng 100 pesos lang. Napakaraming mura at magaganda pa. Marami pa kayong pagpipilian dito mga kabless. Meron din sila ditong tumpok at balot-balot na mga sibuyas at bawang at iba-iba pang mga panahog. At ayan mga kabless, meron din sila ditong bag na nagkakahalagang 85 pesos lang, mga payong na 40 pesos at mga relo. At meron din sila dito mga tumpok na luya at sili na nagkakahalaga ng mga 10 to 20 pesos. Mga tuyo. At dito banda, lakad lang tayo konti. Meron din sila ditong lemon at itlog na nagkakahalaga 10 for 50 pesos. At isang tray na itlog na nagkakahalaga ng 100 pesos lang mga kabless. Kamatis, kalamansi, pipino, dry squid at danggit. Dito lang yan mga kabless sa gilid ng Litex Commonwealth. Saging at gulay. At dito naman tayo banda mga kabless, lakad lang tayo konti. Meron sila ditong tumpok at mura-murang mga gulay. Ayan mga kamatis, sibuyas, sili, sitaw, upo na 15 pesos lang, kamatis, sibuyas, ampalaya na 20 pesos ang tumpok, pipino, 10 piso isang tali, sili at iba-iba pang mga panahog na iyong makikita dito lang sa gilid ng Commonwealth Litex. Meron din sila dito mura-murang mga dry food. Lakad pa tayo bandang unahan mga kabless, tingnan natin kung ano pa makikita natin doon. Napakarami talaga mabibili dito iba-iba at murang mga gulay mga kabless. May mga tumpok, tali, marami ka talaga mabibili dito kabless.
Meron din sila dito mga 10 to 20 pesos na mga laruan mga kabless, makakapili ka talaga. Napakarami talaga mga iba-ibang mga latag dito mga kabless. Marami ka talagang pagpipilian. Pink salmon na may 180 ang kilo. At ayan mga kabless, yung iba ay nag-uumpisa pa lang maglatag. Siguro start ng latag nila dito mga kabless mga 3 or 4 kasi 3 medyo mainit pa yan mga kabless. Lakad pa tayo doon mga kabless, tingnan natin kung ano pa makikita natin. Tara. Ayan, meron pa sila iba-ibang latag dyan. At ito, ayan, mga laruan mga kabless. Lakad pa tayo banda doon mga kabless. Dito niya lang yan makikita sa gilid ng Commonwealth Highway dito lang sa Litex. Di lang sa mga latag, marami rin kayo dito makikita sa mga pwesto. Mga mura at iba-iba pang mga paninda nila. Yan mga kabless, lakad-lakad ka lang dito sa Commonwealth Litex, marami ka talaga mabibili. At yan mga kabless, meron din sila dito sa kanan na napakamura-murang mga ukayan na sigurado marami ka pagpipilian. At ayan mga kabless, yan ang update natin dito sa Litex Commonwealth Market. Lakad-lakad pa tayo mga kabless, doon pala ako banda nakaparking. At ayan kabless, kung umabot ka dito sa video na to, maraming salamat sa iyo. Huwag mo kalimutan mag-like, comment, subscribe sa aking channel para lagi kang update sa mga gagawin ko pa mga video. Maraming salamat. Bye-bye!